Laro ng laman, walang atrasan.
Si Mia ay hindi isang babaeng naghahanap ng pag-ibig. Hindi niya kailangan ng matamis na salita o pangako. Ang gusto niya ay init, pagnanasa, laman. At sa gabing ito, akala niya ay isa na namang karaniwang laro lang ang kanyang papasukin. Nagsimula ang lahat sa isang mainit na gabing puno ng pawis, ungol, at walang sawang paglalapat ng kanilang katawan. Si Jay ay hindi tulad ng iba. Marahas ngunit masarap, mapanganib, ngunit kaakit-akit. Sa bawat halik, sa bawat galaw, pakiramdam niya ay mas lalo siyang lumulubog sa apoy ng kanyang sariling kahibangan. Pero matapos ang lahat, nang akala niyang tapos na ang laro, doon niya napagtanto, ngayon pa lang ito magsisimula. Habang nakahiga siya, hinihingal at nakangiti, nakita niyang kinuha ni Jay ang cellphone nito at may tinawagan. "Mga pare," malalim at pilyong boses nito, "nandito na yung sorpresa ko. Game na." Napalunok si Mia. "Ano yon?" tanong niya, kahit na may kutob na siya. Ngumiti si Jay habang humihitit ng sigarilyo. "Di ba sabi mo, gusto mo ng laro? Eh, di mas masaya kung madami tayo." Naramdaman niya ang pag-init ng kanyang katawan, pero hindi na ito ang parehong init na kinagigiliwan niya. Iba na ito. Ilang minuto lang, may kumatok sa pintuan. Isa, dalawa, tatlong beses. Tiningnan niya si Jay, pero hindi nito inalis ang malokong ngiti sa kanyang mukha. Dahan-dahang bumukas ang pinto at isa-isang pumasok ang tatlong lalaki. Malalaki ang katawan, mukhang sanay sa ganitong klase ng laro. Ang isa'y may tattoo sa leeg, ang isa'y may hikaw sa labi, at ang pangatlo'y nakatingin sa kanya na parang gutom na gutom sa kung anong kayang ibigay ng katawan niya. Napalunok siya. Nangangatal ang kanyang katawan, hindi dahil sa pagnanasa, kundi sa kaba. "Kayo namang bahala sa kanya," ani Jay. Sabay upo sa tabi, parang isang hari na nanonood sa kanyang nilikhang eksena. Lumapit ang isa sa mga lalaki, hinaplos ang hita niya. "Huwag kang matakot, babe. Masarap to." Dapat ba siyang tumakbo? Humingi ng tulong? Pero ito ang buhay na pinili niya, hindi ba? Ito ang larong ginusto niya. Huminga siya ng malalim, ngumiti, at saka bumulong. "Kung laro ang gusto niyo, siguraduhin niyong kaya niyong tapusin." At sa gabing yon, hindi lang si Mia ang nasiyahan, lahat sila.